Sa Chong family, naghanda rin sila para sa kapistahan. Mukhang engrande. Hindi sila hermano pero magarbo ang kanilang handa. Siyempre, makikialam tayo. <laughs> In Bulaga. Oh, sarap po. Ano ba to? Chicken fillet. Ito pa. Cordon bleu. At meron na ba ito naman? Bulaga. Ayun, oh, sarap po. Lasa. Calderes ba to? Asado. Tsaka chicken chicken. Ito pa. Eat Bulaga. Baka gusto magpahitar. Ano ba catering to?
Marisa's Catering.
Marisa's Catering.
Ito lang sa Santa Rita.
Sa Santa Rita, Guiguinto daw sila. Ito pa, meron tayong toge. Ano ba to? Ukoy, ukoy, siyempre. <laughs> Nakapitik na naman. <laughs> Malasang malasa. O, siyempre, ang mga tropa natin kumakain na rito.
Chairman.
Sa SK Chairman pala to. Ay,
Yan,
Ay, ito yung nakuha natin nung nakaraan. Siyempre, manjajoka ako. <laughs> Sarap ng ukoy. <laughs> Sarap, nakapitik na naman. Kasama rin si Tita Alice.
SPPC Chairman.
SPP si Chairman. Shoutout kami ng Chong Family ng Sabitan, Malolos, Bulacan. At kakagabi, Happy Fiesta! <laughs> Happy Ukoy! <laughs> Like sa video natin, share nyo rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving! Always! Bye-bye!